Magandang umaga, tanghali at gabi. Good evening po sa inyong lahat, sa mga bisita po natin ngayon po dito po sa PapongTV, uh, mga tagapakinig at uh, lagi pong nanonood sa atin dyan. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At syempre po, kung bago po kayo sa ating channel mga utol, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. At syempre po, paki-like na rin po, paki-hit niyo na rin po yung notification bell dahil ano, ano naman po eh, araw-araw naman po tayo nag-upload dito po sa PapongTV. Syempre po, para makatulong at marating po natin yung mga kaibigan po natin dyan na may problema po sa pag-ibig mga kapatid. At syempre po, gusto po nating tulungan sa larangan po ng relationship. Uh, bago po tayo dumiretso, lagyan po muna natin kaya ng patalastas. Ayun oh! Ito na po siguro ang pinakasimple pero isa sa pinakamabigat na problema po or love problems na na-encounter ko po as a coach since two thousand fifteen. Sobrang simple niya pero alam niyo po, wasak at durog na durog po kahit po paano ang ating pong kalooban dahil uh, alam niyo naman po yung mga lalaki, very emotional po yan eh. Pag nakakatanggap po tayo ng ganitong klaseng response coming from a girl or let's say sa lalaki din po, alam niyo napakahirap. Ito yung sitwasyon kung kailan hindi nagre-reply ang ka-text natin or hindi po nagchat-chat ang ka-chat natin, which in reality is very annoying po talaga. Sometimes you text him or her, then hindi nagre-reply ng kahit kaunti. Minsan nagre-reply din and then suddenly biglang boom. Somehow, hindi talaga kanais-nais ang pakiramdam na to. But don't worry, sabi ko nga po sa inyo, I had prepared uh, a few solution, mga konti pong mga insights para po maliwanagan po tayo kung ano po ang dapat nating gawin. But first of all po, don't ever think na yung pagdedma po sa atin or yung hindi pag-reply ng taong kausap natin ay nangangahulugan na isang rejection. Mali po tayo doon kasi dahil Uh, unang-una, yung ganito pong klaseng course of action, napakarami pong pwedeng mangyari, napakarami pong pwedeng dahilan, rason kung bakit po nila nagagawa. Most of us had been in the same situation na po eh. Countless times. Kahit po ako mga kapatid, ilang beses ko na rin pong natanggap ang ganito pong uh, response coming from a certain person. Pero we must be aware na napakaraming dahilan and one of the reason is pag-iwas. Ngayon, ang pag-iwas doesn't mean na directly ayaw niya sa'yo. Hindi po yan ang pinaka-reason nun. Maraming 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 paraan po kung bakit po siya umiiwas. It could simply mean a lot of things. Pwedeng she doesn't know you that much, hindi ka niya masyadong kakilala and masyado siyang naiilang pagka ganon, hindi po siya sanay. Uh, ayaw niya bigyan ng ibig sabihin uh, yung pagiging textmate niyo po or pagiging chatmate. Pwede rin naman pong stress, pagod, moody, or kadalasan po may mga ganito ah, hate lang po talaga nila yung texting eh. Alam niyo, merong, merong mga taong mas preferred po nila yung ibang ways of way of communication, ayaw po nila yung nagchat-chat. She wanted to focus na di pa related sa'yo. May mga bagay na Uh, gusto niya tuunan ng pansin at hindi ka po kasali doon. Like for example, wala pa po yung attention niya sa'yo. Like for example, her or his job, ibig sabihin hindi related sa atin yan, di po ba? Mga other friends po niya na hindi natin kakilala, pwede rin pong ganon. Mga bagay po na hindi pa po related sa atin. Gusto niya mag-focus sa mga ganong klaseng sitwasyon. And last, sabi ko nga po, pwede rin ha, pwede rin pong test. Dahil ang mga babae po, kalalakihan po natin, minsan tinetest po nila yan. Especially pagkagaling na po sila sa Uh, mga red flags na mga ganyan, mga toxic na tao na nakausap nila before in the past. Alam nyo ngayon, nilalagyan na po nila ng mga pagsubok. Pwede rin naman pong ever since kasi hindi nila talagang ugali yun. Hindi sila all out eh. Alam niyo yun? At uh, minsan naman, meron mga taong nag-o-open or nagkikipag-chat pero hindi ka agad-agad. It will require uh, a few time bago po sila magtiwala. But before we proceed mga utol, let me clear po na baka sakaling makatulong. Yes, very clear na tayo po ay nasaktan if ever na nangyari po sa atin to. But come to realize and analyze, my friend, she or he doesn't do anything wrong. Wala naman po siyang ginawang masama sa inyo eh. Di ba kung halimbawa siya po ay umiwas, syempre buhay niya yun eh, kontrolado niya yun. Hindi po natin saklaw yung mga ganong klaseng uh, kaganapan po. Second, hindi po siya on whatever reason na nag-cheat sa'yo. Hindi ka niya niloloko. Wala siyang ginagawang ganong klaseng bagay para ikaw ay mamroblema sa nangyayari. Normally, when we try to get or win someone, nagpaplano kasi tayo ahead of time. Kumbaga, buhay na buhay sa imagination natin. Ah, okay, uh, pagka siya po ay nag-reply sa akin, okay, ganito po yung mangyayari, yayayain ko siya mag-date. Uh, pag siya po ay nag-reply, ibig sabihin may gusto siya sa akin, uh, papasyalan ko kagad to, sasabihin ko kagad sa kanya, pwede po bang pumasyal sa inyo? Alam niyo po yung ganun, masyado po tayong uh, uh, directively nagpaplano kagad ng mga bagay-bagay na hindi pa po natin saklaw yung kanyang iniisip. Kaya nga po, when he or she didn't reply, naku po, biglang bumabagsak po kagad yung kalangitan sa atin at tayo po ay sumasama kagad ang loob. Grabe! Bigla po tayo nagbibigay ng mga speculation na, ah, okay, ganito ha. So, mis bigla basta sumasama po ang ating loob. Kasi po, ang mali po natin during the chat, or let's say, nakikipagmabutihan pa lang po tayo sa isang tao, we already invested too much. Alam niyo yun, yung, yung about the future. Kumbaga, inisip kagad natin, nag-imagine kagad tayo ng mga bagay-bagay na sinabi ko nga, hindi pa natin saklaw yung iniisip niya. Hindi natin siya pwedeng diktahan dahil unang-una, ito yung gusto natin, iba pa po yung sa kanya. Magkaibang tao po yan eh. Yes, it's good to plan ahead. Agree po ako dyan, for the future. Pero ang tanong, kailan pa naging okay yung i-dictate natin ang gusto ng ibang tao? Iba po yun, mali-mali po yun mga kapatid. Sabi ko nga po, meron tayong nais, meron tayong pinapangarap, uh, ini-imagine ang mga bagay which is makakabuti po sa atin. Pero iba pa po ang nasa isip ng iba pong tao. Why don't we rather focus sa sarili natin instead na iniisip po natin yung mga bagay-bagay Like for example, kailangan mag-reply siya sa akin kaagad-agad. Alam mo, kailangan sagutin niya itong mga chat ko. Yung mga bagay po nun, yan po mga bagay na tinatawag po natin pang sarili. Dream kasi natin yan eh, at yan yung mga gusto natin. Anyway, di naman po white flag yan. Still, kaya naman pong uh, i-dissect at gawan po ng solusyon. Kaya nga po, ito po yung mga bagay-bagay na maaari pong makatulong po sa atin. Let me explain yung tinatawag po nating the game of life, mga kapatid. Para kasing ganito yan eh, very very close yan po ay isang klase ng laro ng ating buhay. Laro ng pag-ibig. A person seems interested sa'yo sa una and gave you his or her number pa nga po. And then you start bugging her, kinukulit po natin, uh, binubulabog po natin umaga, tanghali, gabi, chinachat natin, tayo po ay nag-excite at tayo po ay nagiging excited dahil siya po ay nagre-reply. And then she stops na mag-reply at ang nangyayari po sa atin, tayo po ay nabablangko. Tayo po ay nagpapanik. Tayo po ay nagkakaroon ng deep anxiety. Nakitaan niya po tayo na we display desperation at syempre po, naging needy po tayo. Yan lang naman po ang pinanggalingan niya, mga kapatid. Kaya po nangyayari yung pag-iwas po sa atin. Alam niyo po kapatid, pag ito po dumarating sa atin, uh, sadyang hindi po natin alam ang gagawin natin, sadyang tayo po ay nabablangko. Madalas nga pong itanong yan sa akin. Uh, simple lang naman po. Lulugar po tayo sa mga bagay-bagay na in control tayo bilang tao. Kumbaga yung sa kanya kasi hindi natin kontrolado yun. And tandaan po natin logically na pagka ipinilit po natin yung mga bagay-bagay, like pinilit natin siya mag-reply, sinita natin siya, kinausap natin siya. Alam niyo po mga bagay-bagay na pagka pinilit po natin, hindi po natin makukuha kagad. In fact, lalayo at lalayo pa po sa atin. Lalong hindi po niya maiintindihan eh. Kasi nga po, isipin niya, in the first place, hindi mo nga siya naintindihan. Pang sarili po ang lumalabas na ating pong tinutumbok, mga kapatid. Unang-una po, ang gagawin po natin dyan, kapatid, is do not freak out. Kahit anong klaseng sitwasyon, calm down. At syempre po, gawin po natin, huwag po tayo mako-confuse. Unang-una, pay attention at pakinggan mo yung right mind mo na sinasabi niya sa'yo na, ah, okay, you're investing too much, kapatid. Alam mo, medyo naging needy ka, medyo naging desperate ka. Ayusin mo muna, utol. Yun po ang dapat natin pakinggan. Hindi po yung kaliwang isip natin na binubulong-bulong po sa atin na sige, tawagan mo, kapatid, ipaglaban mo, habulin mo siya. Instinct po kasi yan ng kahit sinong tao na pag kami lumalayo sa atin, hinahabol natin, kapatid. Maling-mali po tayo doon. Sabi ko nga po, makinig po tayo doon sa right uh, conscious natin na sinasabi po sa atin na maghunos dili tayo. At uh, dahil naman po kasi pagka tayo po, you need to uh, settle down at in order to be in the positive position, you need to stop and gain composure. Kailangan po natin huminto, mag-settle down ng konti para maibalik po natin kung ano man yung medyo parang nawawala sa atin at medyo nalulus ng konti. Yun nga po yung ating composure. And then pag meron po tayong uh, perfect at positive composure, kapatid, dun po yung time na makakapag-isip po tayo ng matuwid at syempre po focus. The more you are calm and relaxed, mas lalo kang makakapag-isip, sabi ko nga, at the more you will become focused, the more na mahahatak natin ang atraksyon at atensyon niya sa po, papunta sa atin. Lastly, huwag mag-jump sa conclusion, mga kapatid. Remember to be calm. You will become Uh, na automatically non-logical po kasi pag kayo po ay hindi kalmado, parang wala kayong ano, wala kayong sense, wala po kayong kwentang tao. Pagka ganun po eh, assuming is always a way out of target. Kadalasan mali po kasi yan. Alam ko po, kaya ko po binanggit dahil ang mga tao po madalas mag-assume, madalas po tayong maging, uh, ika nga sinasabi ko, Nostradamus, madalas po tayong maghula, manghula ng mga bagay-bagay na okay, siguro kaya hindi po siya nag-chat kasi po talagang, ah, okay, hindi niya ako gusto, ah, meron siyang ibang gusto, meron siyang ibang, may ibang nanliligaw sa kanya, may boyfriend na siya. Sabi ko nga po sa inyo, yung mga assuming na yan, kadalasan po niyan, mataas na percentage, lagi po yung mali. Don't be Sherlock Holmes, leave her alone, mga utol. Babayaan po natin siya. Kasi nga po, uh, the more na tayo mangungulit doon, the more na masisira nga po. Ask some trusted friends kung talagang gusto niyo malaman. Alam niyo po yung pinagkakatiwalaan natin ng mga kaibigan po niya. Figure out, mga utol. Dahil ang mahirap po nito, pag tayo po ay uh, nakipag-usap sa kanila, tayo po ay nagsumbong, tayo po ay gumawa ng eksena, and then nakarating po sa kanya, eh baka po masira po yung ating, ano, ating personality at uh, pagtingin niya po sa atin. Kaya nga po sinasabi ko na if ever na kayo po ay kakausap, hindi just, just for the sake na malaman niyo kapatid, make it sure na katiwa-tiwala po yung inyong tatanungin at hindi po kayo ilalaglag. Basta if ever na gawin nyo ito, don't freak out and react. It will automatically signal kasi na kayo po ay very unstable na person. Kayo po ay parang walang disposition sa buhay. Kaya instead na magtanong, bago po kayo magtanong kapatid, pag-isipan niyo po mabuti kung ito po ay makakabuti. And ako, ako na po magsasabi sa inyo na hindi. Mas maganda po na kayo po ay tumahimik at maghintay po ng kapiraso. Maghintay lang po ng konti. Sabi ko nga po kapatid, ang kulang lang po dito is interest. Kung siya po ay merong kapirasong interest po sa inyo, kahit na pagod po yan at puyat po yan or nasa trabaho, let's say, siya po ay directly sasagot sa anumang klaseng chat or text na inyong binibitawan. Ngayon, hindi po natin pwedeng sisihin dahil okay, sabihin na natin na, uh, sabihin natin, okay, may boyfriend po siya, hindi niya ako masyadong gusto. Hindi po totoo yun, kapatid. Interest lang po ang wala. Dahil nga po, pa, maaari po, ah, maaari pong hindi pa po niya napipicture yung sarili niyo bilang, uh, bilang special sa kanya, wala pa po kayong soft spot sa kanya. And then isa pa po, baka hindi pa nga tayo masyado pang kilala ng ating pong tinetext. Kaya nga po dapat mawin po muna natin yung interest po niya. Bottom line po mga kapatid, kailangan lang po muna natin ayusin yung ating composure. Kailangan natin ayusin yung ating sarili. Maaring hindi natin nako-call yung kanyang attention. Maaring may mga bagay-bagay na hindi niya nagugustuhan sa atin. Uh, let's say for example, medyo baka arrogant tayo mga utol, medyo, alam niyo na, medyo mabilis tayong gumalaw, medyo tayo agresibo uh, sa pag-pursue sa kanya. Kaya nga po dapat po pagka ganun, medyo stay put po tayo, i-control at ayusin po muna natin ang ating sarili. Mag-improve po muna tayo. Uh, let's say for example, it's all about schooling or about working. Ayusin po muna natin yun as a person para nang sa ganun po ay mapalingon po siya, mapagtanong-tanong po niya, mabalitaan po niya mga kapatid kung ano po yung mga ginagawa natin sa buhay, which is very, very important for her or for him, let's say for example, na ma-attract po sa atin. I made this vlog actually dahil isipin naman po natin, wala naman po talaga tayo totally magagawa. Kung halimbawang, uh, dahil choice niya yun eh, kung halimbawang hindi po siya nagre-reply.
But in control po sa sarili natin, meron tayong, marami tayong magagawa sa mga bagay-bagay uh, para ayusin natin yung ating sarili po muna, self-worth. Kasi kaya ko po itong ginawa, totally, dahil iniiwasan ko po baka mamaya kayo po ay gumawa ng something na hindi po natin inaasahan. Normally po kasi yung ine-expect ng girl, which is already uh, negative po sa kanyang mind, is yung paghabol sa kanya, is yung pag-reply sa kanya ng hindi maganda, pagtawag sa kanya, o halimbawa naman pagharap sa kanya ng hindi pa po siya ready na tayo po ay harapin. Mga bagay-bagay po na magmumukha po tayong very, very needy at uh, nagmamakaawa po sa sitwasyon. Alam niyo po, hindi po yan attractive unang-una, at isa nga po, yan po yung mga iniiwasan niya na hindi niya gustong makita, kaya nga po siya umiiwas na hindi kanya i-text, na hindi kanya kausapin dahil ayaw nga niya po yon. Kaya nga po dapat ang gawin po natin is yung opposite, yung kabaliktaran, wherein siya po ay uh, bigla-bigla pong mapapaisip kung anong klaseng tao po tayo, mga utol. Yun lang po, isang paalala lang po to para sa karamihan, para meron po tayong direksyon at alam po natin ang ating gagawin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nandiyan. Siyempre po, mag-ingat tayong lahat mga kapatid. At uh, laganap na po ang uh, pandemic. Ha? Alam naman po natin yan na it's really, ano, it's really uh, alarming at alam niyo po napakadelikado mga utol. Bantayan po natin ang ating mga mahal sa buhay. Ingat po tayo mga utol. Tayo, ingat po tayo. Mabuhay po kayo. Siyempre po, PapongTV. Salamat po.